Aries, ngayong araw kahit may mataas na pananalita ang kausap pag nagkaroon kayo ng kasunduan, ay may good vibes kayo ng swerte kung kayo ay magkakasama sa mga project, ay pag-unlad sa ikakabuhay basta maging mahaba ang pasensya, at ngayong araw ay wala ka dapat na pirmahan dahil mahina ang swerte, kahit pa mga kapatid ang pirmahan sa ibang araw mo gawin ang pagpirma, ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa iyong pera ngayong araw ay bawal sa iyo ang maglabas ng pera sa ibang tao, magsinop ng pera mong buenas nang patuloy na gumanda ang grasya sa iyong pamilya. Sa trabaho, ay may sinyales na pwede kang magkaroon ng problema. Ang maging mapanuri sa mga gagawin ay iyong dapat na gawin at umiwas ka sa kasama sa trabaho, na tumulong muna para mapansin mo ang sinyales na suliranin sa hanap buhay. Sa pagmamahalan, masaya ngayong araw at pwedeng magkaroon ng malambing na gabi ng pag-ibig, at kung magagawa ay patuloy na gaganda ang bawat kalusugan at laging gagabayan na mag-aalaga ng kabuhayan. Aries, mga numero sa Lotto number two, number twenty-three, number thirty, number twenty-nine, number seven at number ten. Taurus, ngayong araw ang pahiwatig ng iyong gabay pag may naging bigla ang usapan sa pamilya, maging mas maunawain dahil ikaw ang mamagitan para walang maging suliranin sa bawat relasyon, at ngayong araw kahit may okay kang enerhiya ng buenas ay maging maingat pa na rin mapanuri, dahil magagawa ka lang sasamahan ay gusto lang makinabang sa iyo, at sa hinaharap ay iiwasan ka pa pag may dapat na silang gagawin para sa iyo ayon sa iyong gabay. Sa pera, ay naaayon ang iyong enerhiya pwedeng makatulong sa magulang at kapatid kung sila ay lalapit, at ikakaganda ng grasya ng pera sa iyo. Ang bawal ay mag-abot ng pera sa pamangkin at pinsan, dahil mabibigyan ka ng mabilis na gastusan kung iyong mabibigyan. At kung may biglaan kang magiging lakad dahil may proposal na magbibigay na pwedeng kumita ng pagkakakitaan, ay tumanggi muna dahil gastos at abala lang sa iyo. Sa trabaho, ngayong araw ay may sinyales na problema ang pwedeng mangyari dahil sa madali kang magtitiwala. Iwasan mo ang ganoon ugali ngayong araw sa hanap buhay, nang walang problemang makuha at masaya kang makakauwi sa tahanan. Taurus, mga numero sa Lotto number forty-one, number six, number twelve, number twenty-eight, number forty at number seventeen.
Gemini, ngayong araw ang pahiwatig ng gabay tapusin mo ang deal pag ang kausap ay ganoon pa rin, na ikaw ang gumagastos dahil deal na pagkain lang laging naibibigay sa iyo ng mga kausap, at ngayong araw ang makasama ang mahal sa dapat na gagawin, ay pakinabang para sa inyo, at sa pagkain naman sa labas na masaya kayong dalawa ay mag-aalis ng bad energy sa inyong mga nakuha sa ibang tao, ayon sa iyong gabay. Sa trabaho, ay huwag kang gagamit na maglihim, dapat mong sabihin ang nalalaman dahil hanap buhay, ang pinasok hindi relasyon ng kaibigan o kasintahan, para ang suliranin ay hindi ka makakuha sa trabaho, nang maging masaya ang araw sa hanap buhay kung ipapaalam sa mga superior at pwedeng maging umpisa na pag-unlad ng sweldo. Sa tahanan ang pahiwatig ngayong araw kung may deal ang miyembro ng pamilya, sabihan mo dapat ay maging mapanuri na may striktong ugali, nang hindi makagawa ng kalokohan ang kausap, at maging pabor sa kanila ang araw na pakikipag-usap. Gemini, mga numero sa loto number thirty-six, number twenty-three, number thirty-five, number seven, number thirty-seven at number fifteen. Cancer, ngayong araw ang pahiwatig ng gabay pag may lumapit sa iyo muli na isang pagkakakitaan na kayo ay magsasama pag-isipang mabuti, at pag-aralan pwede kang kumita pag okay ang inyong gagawin na plano, at ngayong araw ay may maayos kang aura na pwedeng mapagkasundo, ang may mga maliliit na tampuhan sa pamilya may karisma na maayos, at kung may pipirmahan ka ngayong araw ay okay na gawin ang pahiwatig ng iyong gabay. Maging maingat sa pagpapalabas ng pera kahit kaibigan pa ngayong araw, kalugihan sa iyo ang araw para magpautang pag nagpautang. Sa trabaho, ay may sinyales na madaming gawain may importante ang maibibigay sa iyo. Dapat na mas maging maingat sa mga gagawin nang makuha mo ang naaayon na pagtitiwala ng ilan sa superior na siya rin ang pwedeng makatulong sa iyo sa hinaharap. Cancer, mga numero sa loto number six, number thirty-five, number thirty-one, number twenty-two, number forty at number ten. Leo, ngayong araw ayon sa iyong gabay kung pangarap na mapaunlad pa ang pamumuhay, kung yun ang gusto mo ay iwasan mo muna ang tumulong ng tumulong lalo na pagtungkol sa pera, dahil mahihirapan kang makagawa ng pag-asenso kagad dahil kinukuha nila ang iyong swerte, at umiwas ka muna sa mga deal na may kinalaman na kasama ang kamag-anak, dahil baka magkaroon pa kayo ng away sa hinaharap, ayon sa iyong gabay.
Sa trabaho, dapat ay may ugali kang tapusin kagad ang pakikipag-usap sa mga kasama sa trabaho, na paligoy-ligoy ang mga sinasabi, dahil sinyales sila ng gastos at ibang suliranin, gumawa ka na lang matahimik nang maging okay ang araw sa hanap buhay. Sa pera ngayong araw ay bawal sa iyo ang magpalabas kahit pa may lalapit na malaki ang sinasabi na pagkita ng pera dahil ang sinyales ay sa salita lang kikita ng pera, sa aktwal ay mahihirapan kumita ng pera pag namuhunan ka na. Sa pagmamahalan, ay masaya ngayong araw, walang sinyales na problema, normal na masaya ang buhay pamilya na pag-unlad at swerte ang madadala ng gumagabay sa tahanan. Leo, mga numero sa loto number fourteen, number thirty-five, number twenty-one, number twenty-nine, number seventeen at number eight. Virgo, ang bigay pahiwatig ngayong araw ang iiwasan mo ngayong araw kung may transaction ay sa dalawa ang kasarian, parehas kayo may nalalaman na hindi magkakaroon ng kasunduan, sa ibang araw kayo mag-usap ng may pakinabang sa deal, at okay naman ang iyong aura ng swerte pag may ibang deal ay pwede mong gawin, at huwag muna pipirma ngayong araw, nang hindi ka malamangan sa transaction ang pahiwatig ng iyong gabay. Ngayong araw, ay may malakas kang sex appeal na kaibig-ibig sa lahat ng kasarian, kaya maging mas maingat dahil lapitin ka ng mga tukso ng pagmamahalan, ayon sa gabay ng pag-ibig. Sa trabaho ngayong araw ay may sinyales na pwedeng magkaroon ng problema, maging maingat at magtiwala sa sarili, sa mga ginagawa dahil doon ka makakalihis sa sinyales na suliranin sa hanap buhay. Sa pagmamahalan, ay walang sinyales na tampuhan, ang pahiwatig ang gawin ay maging mas maunawain lang sa madidinig para ang aura ng suliranin sa pag-iibigan, ay mawala, at sa pera ay magulang at minamahal lang ang pwede mong mabigyan, nang maipon ng maayos ang swerte sa pagkakakitaan. Virgo, mga numero sa loto number ten, number forty-five, number eleven, number thirty-two, number twenty-seven at number fifteen. Libra, ngayong araw ay maayos ang aura mo ng swerte. Kung gustong gumawa ng deal ay pwede mong gawin basta iwasan ang maglalabas ng pera kagad sa pag-uusap, para ang deal ay maging okay sa hinaharap ang pahiwatig, at ngayong araw ay maging maunawain ka sa mga hihingi ng tulong na dating kaibigan, o kapatid na may katalinuhan sa pagnenegosyo, dahil pwede kayong magkasama sa hinaharap na pag-unlad sa bawat isa, ayon sa iyong gabay ngayong araw.
Sa trabaho ang pahiwatig kahit may swerte ka ngayong araw, sa mga gawain, ang iiwasan mo lang ay makisama sa mga pupuntahan na malayo na kasama sa trabaho, dahil baka mawalan ka ng pera nang hindi mo inaasahan. Manigurado ka lang na makatapos ng maayos na gawain ngayong araw sa trabaho nang walang suliranin. Sa pera, ay iwasan mo ang magbigay sa uncle at auntie dahil mas lalapitan ka ng tukso ng gastos pag iyong nabigyan ngayong araw. Libra, mga numero sa loto number thirty-four, number three, number forty-five, number eight, number forty at number nineteen. Scorpio, may good energy ka ng katalinuhan kaya kung may dapat kausapin ay gawin, nasa iyo ang desisyon pero kung napapagod ka sa kanila, nakausap ay pwede mong iwasan ang pahiwatig, at sa ibang deal pag may kausap na nagmamahusay, ay alam na ang dapat gawin, layuan mo na para matigil siya dahil mahihirapan kayo magkasundo, at ngayong araw ay mas mainam na makapunta ka sa bahay ng Diyos, nang mas maalisan ka ng bad energy sa katawan na nakuha mo sa ibang tao ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa trabaho, ay normal na araw sa mga gawain, walang problema basta maging mapagmasid lang at matatapos mong maayos ang araw mo sa trabaho. Ang isa lang na dapat mong iwasan ay kasama sa trabaho, na laging nagsasalita ng tukso ng pagmamahalan. Sa pagmamahalan, ang pahiwatig ay iwasan mo ang magalit kagad sa pakikipag-usap, nang walang maging malungkot sa tahanan at wala ring mawala na good energy sa pamilya. Scorpio, mga numero sa loto number ten, number thirty-seven, number thirty-one, number thirty-six, number forty-two at number sixteen. Sagittarius, ngayong araw ang pahiwatig may sinyales na may makakausap ka na magbibigay sa iyo ng deal, o bagong kaalaman, pero ang maging mapagsuri sa ugali ng kausap ang dapat na isang gagawin para kung magkasama kayo ay alam mo ang diskarte na gagawin, at ngayong araw ay huwag kang magbibigay ng tulong sa mga tao na mahilig makisuyo, dahil negatibong enerhiya ang kayang magdadala sa iyo at kung may pipirmahan ay gawin sinyales na makakakuha ng swerte ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa iyong pera, kung talagang mayroon na ekstrang pera, ay iyong mabigyan ang magulang ng magpapaganda ng inyong kalusugan, at magdadala ng swerte sa bawat isa sa inyo ang pinapahiwatig.
Sa trabaho, ay bawal sa iyo muna na makisama sa mga kasama sa mga kapwa katrabaho, dahil ang iyong pamamaraan ay makikita nila ay sa hinaharap ay baka gamitin nila para makipaglaban sa iyo sa pag-asenso sa hanap buhay. Sa pagmamahalan, ngayong araw ay walang sinyales na suliranin, pwedeng magkaroon ng masayang gabi ng pag-iibigan, at positive vibes para sa mga kalusugan ng bawat isa ang makukuha. Sagittarius, mga numero sa loto number twenty-five, number eighteen, number twenty-five, number two, number forty-three at number thirty. Capricorn, ngayong araw ang pahiwatig ay ang maging mapanuri na maunawain, ang pwedeng magbigay ng masayang araw at pakinabang sa gagawin at iwasan mo muna ang makasama ang dating kadil na babae dahil sinyales siya ng gastos at ikakahina ng kalusugan kung makakasama mo ngayong araw, ayon sa iyong gabay. Sa tahanan, ngayong araw ang pahiwatig sa pamilya ang miyembro ay may maswerteng araw na dadating, ang matagal na pinagtiyagaan na pakikipag-deal ay pwede maging makatotohanan na ang pahiwatig. Sa pera ngayong araw, pag sa pera ay pwede kang makatulong sa magulang at mga kapatid, magiging pag-unlad ng iyong pera para sa tahanan. Sa trabaho ngayong araw ay maganda ang pahiwatig, ang pagiging masipag lagi sa trabaho at matulungin kung magagawa ay okay para sa iyo ngayong araw. Ang mapapansin ng iyong boss na maaasahan ka talaga sa mga gawain, at pwedeng umpisa na ikakaganda ng sweldo na makakatulong. Sa pagmamahalan ay may sinyales na pwedeng magkaroon ng maliit na tampuhan, maging maunawain lang para mas mabilis na maayos ang sinyales na suliranin sa pag-iibigan. Capricorn, mga numero sa loto number thirteen, number twenty-two, number forty-two, number eight, number thirty at number nineteen. Aquarius, ngayong araw ang pahiwatig ng iyong gabay mahina ang iyong enerhiya ng buenas, dapat na lang pag-isipan kung talagang ikaw ay tutuloy sa mga gustong gagawin, at ngayong araw ay bawal muna ang lumayo o bumiyahe para sa iyo kahit alam mong okay na puntahan dahil pwede makakuha ng negatibong enerhiya na magpapahina ng swerte o ikakabagal ng ibang kausap para matuloy ayon sa iyong gabay. Ngayong araw, ay may malakas kang sex appeal na kaibig-ibig sa lahat ng kasarian, kaya maging mas maingat dahil lapitin ka ng mga tukso ng pagmamahalan, ayon sa gabay ng pag-ibig.
Sa tahanan ngayong araw ang pahiwatig kung may bibisita ay good energy ng buenas ang magagawa madadala para sa inyo, tanggapin lang maayos para sa hinaharap ay madaling magkakaintindihan paggagawa ng pag-asenso, at sa pera ang pahiwatig ay pagsesinop sa buong araw ng ligtas ka sa problema at kagalit na tao sa hinaharap. Sa trabaho, ang pahiwatig lang pag may paborito kang kasama ay umiwas muna na makasama ng matagal ngayong araw, para walang makuhang bad energy. Sa kanya na problema sa pera gumawa ka naman ng mabilis na gawain, nang makakauwi ng masaya sa tahanan. Aquarius, mga numero sa Lotto number three, number twenty-five, number eleven, number forty, number thirty-six at number five. Pisces, ngayong araw ang sinyales ay maging maingat kung may biglaang pangyayari, dahil kung gagawa ng desisyon pag sigurado ka ay gawin mo kagad at okay na resulta ang magagawa lalo kung sa pamilya, at ngayong araw ay may malakas na enerhiya na makagawa ng maliliitan na pagkita ng pera. Kung may dumating ay gawin kagad, mas mainam pa nga kung makakasama ang kapatid ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa tahanan ang pahiwatig sa miyembro ng pamilya, kung may isang gagawin ang miyembro ng pamilya, sabihan na ituloy na mas maaga sa pupuntahan ng makakuha siya ng maayos na resulta, at sa pera ay bawal sa iyo ang magpautang at makatulong ngayong araw sa ibang tao, nang makaiwas ka sa pwedeng maging problema sa pera. Sa trabaho ngayong araw ay walang sinyales na problema, basta gumawa ng matahimik dahil doon ka talaga magiging masaya sa hanap buhay ngayong araw, at pwedeng mapuri ng boss. Pisces, mga numero sa Lotto number fourteen, number twenty-seven, number thirty-three, number thirty-one, number five at number forty.